Pas na tayo. O, paano ang instruction nyo?
Paano instruction nyo? Paano ba? Di ba nakapila?
Hindi ko. Tayo lahat yata doon.
Hindi. Ayan, tatlo, tatlo, tatlo.
Magja-jack and boy tayo.
Oo, tatlo.
Kung sinong talo, tatakbo papunta dito para uminom. Kung sino yung talo, pupunta doon, makipaglaro siya.
Run.
Putangin na ako palag mo ka. Putangin na, lagay na natin dito. Uminom ka na, putangin na mo.
Ha?
Pahirap sa buhay eh. Kaya mo yung sarili ko.
Hindi ako nainom!
Kain lang.
Tangina.
Bobo!
Run.
Kain, bawal inom.
Hapuin ako na rin.
<laughs> Lasing ka na, pagod ka pa. Pas na tayo.
Tangina nakakahingal! Naawa na ako! Ang daya mo, uminom ka ng alak. Ang daya mo.